Ayan mga kagurang, sarap ng pagkain.
Sigurado ka dyan.
May mga munggo pa. At of course, andito kami sa, andito tayo sa, asan tayo?
May mga sabaw. Sarap yung
Saan tayo?
Larry's Inasal.
Larry's Mang Inasal. Dito lang yan sa Juffair area.
Hi mga kagurs.
Mm.
Kumakain po kami dito. Sadya kami, hindi kumain kami ng ano, kanin para mag-dinner dito.
Oo, kasi nga unlimited. Ayan mga kabanat O F W, mm, mga kagurang. Dito kayo, gusto niyo kumain dito sa napakamurang lafang at napakasarap pa.
Masarap din yung ano, yung pansit.
Mm, lalong-lalo na ang pansit, no?
Ay, si Denden, oh.
Um, mm, mm, mm. Dito lang yan sa Larry's Mang Inasal. Mamaya may, may order pa kaming inasal. Mm.
Wala palang rice doon.
Mm. Mm.
Wala, wala palang rice. Puro barbecue lang.
Saan? Doon kay ano?
Kaya ang
Mm. Naku.
Yan na. Hello, Kagurang.
Mm. Mm. At mayroon pang atsara.
Mamaya magpa-plastic ako. Uy, mamaya ka na magkain-kain. Mayroon pa nga dun, oh.
Mamaya na.
Hindi natin makakain yun. Enjoy yan. <laughs> Yan. Mag, mag, mag-ano. Hindi, kakain ako pa.
Ito masarap ang munggo. Kaso nga lang, oh. Ito yung munggo. Kaso nga lang,
Ang sarap ng pansit nila.
Sarap nga.
dapat may ano.
<laughs> Ayun nga, babalikan ko.
Ano yon?
Tao po. Tao po.
Mm.
Tubig na pala.
Mainit pa ang munggo.
Kain lang tayo. Para may lakas tayo. Magpuyat sa cellphone.
Correct.
Demonyo itong cellphone na ito eh.
Kuya kayo ng atsara.
Trabaho ng mga puno dito.
Ito ang nagdadala ng ano.
Ito na lang. Ito na. Ate Ganda, wala. Try mo yung kay wala ka ng kanin mo.